Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Muadz, hal tadri ma haqqullahi ala ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Alam mo ba kung ano ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin at kung ano yung karapatan ng mga alipin sa kanyang Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala? Ang sabi ni Muadz, sabi niya, Ya Rasulullah, faqultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya Rasulullah, ang tanging nakakaalam sa bagay na yan ay ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang sugo. Nung sinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ano yung karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin at kung ano yung karapatan natin sa kanya, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna haqqallahu 'alal ibadi ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Katotohanan, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin ay ang tanging pagsamba sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala na walang pagtatambal. Subhanallah. Ito yung pangunahing pundasyon sa pananampalatayang Islam, ang pagkilala ng isang Muslim na wala siyang dapat sambahin liban na lang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lang doon sa pagsamba, kundi nararapat na hindi siya gumawa ng anumang uri ng shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Walang espasyo sa puso natin, sa pagsamba natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang anumang pagtatambal sa Kanya. Anumang usapin ng shirk, yun ay ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ano yung karapatan natin sa Kanya, wa haqqal ibadi ala Allahi alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. At ang karapatan ng kanyang alipin kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang karapatan natin sa Kanya ay ang hindi paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sino man ang taong hindi gumawa ng pagtatambal sa Kanya. Subhanallah. Ibig sabihin, ipinangako sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, kapag ang isang tao ay hindi siya gumawa ng anumang uri ng shirk, anumang uri ng pagtatambal sa Kanya, ipinangako sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi niya paparusahan ang tao na yun. Ang sabi ni Muadz, Ya Rasulullah, afala ubashirun nas? Ya Rasulullah, pwede ko bang ipagkalat, ibalita sa mga tao? Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala la tubashiruhum fa- fayattakilu. Huwag mo muna ikalat sa mga tao, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat kung malaman nila na kapag hindi ka gumawa ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi ka napaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala, baka umasa sila dun sa bagay na yun at hindi na nila gagawin ang kanilang mga tungkulin sa pananampalatayang Islam. Anong halimbawa?
Kasi may mga tao na sasabihin nila, kapag marinig nila ang ganitong usapin, eh bakit pa pala ako magsasala? Hindi na ako gagawa ng anumang shirk, pero hindi na rin ako mag-aayuno. Kasi ang pangako ni Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi niya paparusahan ang isang tao na hindi gumagawa ng pagtatambal sa kanya. Kaya ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag mo muna ibalita sa mga tao yan sapagkat pag malaman nila, marinig nila yan, ay hindi na nila gagawin ang kanilang mga tungkulin. Hindi na sila magsasala, hindi na sila mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, hindi na sila mag-aaral sa pananampalatayang Islam, sapagkat ang hahawakan lang nila yung isang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag hindi ka gumawa ng anumang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay pinangako ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ka niya paparusahan. Subhanallah. Pero ang hindi nababatid ng mga tao na yun, yung usap, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun ay motivation sa mga tao na may tunay na takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, na sa tuwing maririnig nila ang usapin ng pag-iwas sa anumang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay mas lalo nilang husayan o padamihin ang kanilang mabuting gawain o pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawang paliwanag ng mga pantas natin, kaya ito binanggit ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapagkat ito ang pangunahing doktrina sa pananampalatayang Islam, ang pagkilala, pagsamba sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang paglayo sa anumang uri ng pagtatambal. Sapagkat kapag ang isang tao ay sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay hinahaluan niya ng anumang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay masisira ang kanyang pagiging Muslim.